Ayan. Magigisa na tayo ng ating lulutuin. Ayan. Walang mantika ang ating lulutuin. Gisa lang natin siyang ganyan. Walang mantika. Yan ang ating uh, lulutuin. Karne ng kambing. Siyempre, meron na yan ng, ito yung taba-taba niya. Yan ang magsisilbing mantika mamaya. Ayan, papulahin lang natin ang ating sibuyas sa walang mantika. Lalagyan lang natin yan ng konti-konting tubig mamaya. At makikita nyo ang resulta ng ating lulutuin. Ayan guys, papupulahin lang natin yan. Dati yung tatay ko nang nabubuhay pa, ganyan siya magluto, walang mantika. Ginigisa niya sa walang mantika hanggang sa pumula ang sibuyas. Nung siya ay nabubuhay pa. Ayan guys, mapula na. Lagyan natin ng konting G. Lalagyan pala ng G yun. <laughs> Yan, lagyan natin konting G, halu-haluin. At pagkatapos niya, lalagyan na natin ng karne. Ayan, lagyan natin ang ating baharat hub. Ayan, meron tayong kamon, cloves, saka yung warakar. Ano to? Yung laurel at saka yan, lemon. Ayan. Ayan. Haluin. First time ko magluluto ng ganito. Haluin lang. At pagkatapos, lagyan na natin ang karne. Ayan, lagyan na natin ang karne. Ayan. Lagyan natin isa-isa. Ang lalaki ng hewa. Magagalit na naman ang amo ko nito. Ayan. Hindi tayo seryoso. Ayan, lagyan na natin. Ayan, haluin. Ayan, para mabaliktad ang karne. O, diba?
Sabi ni Amo, wala daw mantika, tapos meron naman palang G. Hindi, parang may mantika pa rin. Ayan. Takpan muna natin para maano yung karne. Ayan, lalaki ng hiwa. Ayan guys, nabalibaliktad na natin yan. Guys, lagyan ng tomato paste. Ayan. Ayan, at haluin lamang. Haluin lang natin yan, ganyan. Ayan guys, nahalo na natin mabuti. Ayan, magpapakulo lang tayo ng pansabaw dyan. Wow, yummy! Lunch for today. Ayan guys, lagyan na natin ng tubig. Kasi papakuluan natin yan para lumambot. Ayan. Pakuluan lang natin yan sa kanyang tubig. Maganda sana kung sa pressure cooker ito pinakul palalambutan eh. Ayan guys, napalambutan na natin ang ating karne. Tinanggal ko na dyan. Ito na yung pinagpalambutan niya. Ayan ang karne guys. Ayan. Pagkatapos yan, o-oven natin yan. Ang daming proseso, no? Ayan. Pagkatapos niya, o-oven natin. O-oven ko pala. Siyempre, ang hindi nawawala sa pagkainan, ang pritong isda. Piprituhin natin yan. Ayan, dito guys, maggigisa na naman ulit tayo ng sibuyas. Wala pong bawang tong niluluto natin. Gisahin lang natin ng konting sibuyas. Tapos, lalagyan natin siya ng machbus masala. Ayan guys, lagyan lang natin konting machbus baharat. Ayan. Ayan, haluin natin. Haluin lang. Tapos, ilalagay na natin ang ating bigas. Ayan guys, nailagay ko na ang bigas. Haluin lang natin para lumasa yung konting baharat na nilagay.
Ayan, haluin. Pagkatapos bubuhos natin ang pinagkuluan ng karne ng kambing. Ayan guys, at napiri-pirito na natin. Buhos na natin ang pinagkuluan. Ayan. O, diba? Ang sarap. Ayan guys, pakukuluin ko lang yung tubig niyan, ang ating bigas. At pagka nasipsip na ng bigas ang tubig, ayan, hinaan lang, nan, ah, hinaan lang natin ang apoy sa medium heat lamang. Ayan guys, luto na! At luto na rin ang ating inoven na karne. Ayan, luto na. Pwede nang kumain. Ready to, to, to serve na tayo. Siyempre, nakagawa na rin ako ng salata. Ayan guys, nagprito na rin ako ng isda. Hindi nawawala yan sa hapagkainan. Ang pritong isda. Malutong ang gusto nila. Ayan, gumawa na rin ako ng siling malaki. Ayan, gustong gusto nila yan, yung siling malaki. Mayroon yung sibuyas, maanghang po yan. Gustong gusto po nila yan. Nakagawa na rin ako niyan. Siyempre, at mamaya-maya, kain na natin ang ating niluto ngayong araw. At mag-iingat po kayo mga kalodi.